Ayun, magandang umaga. Mga kapatid, February 3, 2025. Eto na po, susubukan na po natin yung ano natin, bulalakaw sa may buhay. Sabi ko nga po sa inyo, subukan po natin yung bulalakaw natin na makakaligtas siya sa may buhay ng ano, may buhay. Eto, subukan natin. Pero bago yan, babarilin muna natin to. Sige. Lagyan natin hangin. Ayan, hindi, lang yan. Lagyan mo lang. Ito, lagyan natin hangin. Tapos, ako na maglalagay lahat. Hawakan mo. Dito ka lang. Subukan natin kung <clears throat> kaya makapagligtas na may buhay nito. Ayun, bala. Tetestingin muna natin sa may ano. Wala kasi Santino eh. Ito na yung bala, oh. O, lagay natin. Yan. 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 Oo, yan. Oh. Ito, pag Oo, huwag ka muna, ano, ah.
Ready for fire na lang?
Baba mo na muna. Pag ito. Hindi lang. Atras ka konti kasi baka pwede tumalsik yan. Matalsik yan, ah.
Atras pa ba ako?
Hindi, okay na yan. Tutok mo na. Basta makita yung camera. 5, 4, 3, 2, 1, fire. Basag. Sige. Oh, nakita nyo, basag yung ano. Sige, walisan muna natin. Peram ng walis, Tingting. Kita nyo naman po, nabasag yung ano. Nabasag yung bote. Palitan natin.
Ikaw gumamit, di ba? Nasa? Andun ata sa likod ng phone.
Eh, dito, dito. Alisan muna natin. Kunin mo na yung ano. Itik, tapos lagay natin yung ano. Lagay natin yung... Wala na yan, hindi naman yan. Sa katawan, sa katawan. Katawan, sa katawan. Ano yung pakpak mismo? Yan. Muna mapakita natin. Lagay na po natin itong ano. Oh. Buksan. Hawakan mo sa pinaka ano. Yan, yan. Ito mga kapatid ah. Lagay na natin yan. Dali, dali. Baka mo natin, tipang ko pa yan. Ito yung pakpak. Pagdikitin mo yung pakpak. Para hindi makawala yung ano. Kaya lapag mo ngayon dito. Dito mo siya sa part na titirahin ha. Huwag dito sa ano. Sa may agimat. Tinaypan na namin para sigurado. Kasi tatalab pa rin naman yan kahit may plaster lang ng, ano ba tawag doon? Tape. Tatalab pa yan kasi ano yan eh. Di bala talaga yan. Lagyan natin naman.
Tanggal yung tape.
Hawakan mo, hawakan mo. Huwag matakot, hindi na mag-ano yan. Nalaglag pa pati yung ano. Nalaglag pa pati yung... Tanggalin natin ulit yung tape.
Ito pumiglas ah.
Pakita ko mo yung bulalakaw, nalaglag. Yan eh. Ito na yung mga bala. Lalagay na natin. Wala na yan, hindi na mag-ano yan. Hindi na manunuka. Ayan eh. Ito, tatakpan ko na. Lagay ko muna yung bala rito. Tanggalin mo ulit yung tape. Masyado kang maano ha. Masyado tayo natatagalan dito kay ano.
Hi.
Ano, takpan. Ito. Ayan, dyan ha. Oh, basta dyan, sa katawan na yan. Para yung mga type. Sa bagay, bubutas naman niya mga kapatid. Diyan natin makikita kung kayang magligtas ng bulalakaw. Baril, baril. Ito, may hangin to. Malakas pa rito. Ito yung bala. O, kakarga na natin. Wala na siya. Wala na po yan. Isa. Dalawa. Kakarga. Naririnig nyo.
Wait lang. Kailangan hindi ka mawala sa ano. Lapit ka konti. Hindi, lapit mo yung... Yan, ganyan ah. Saktuin mo ah. Wait lang, pagbilang ko ng tatlo ah. Wait. Ano, kailangan ko pa bandasalan ng bulalakaw? Hindi na. O, sige, hindi na. Pagbilang kong ano. Sige, tapat mo na. Ganyan ah. Pagbilang ko ng lima. Wait lang ha. 5, 4, 3, 2, 1, 5. Oh, mali. Hindi pa pala nakakasa oh. Yan, kasa mo. Oh, isa pa. 5, 4, 3, 2, 1, 5.
Parang hindi gumalaw.
Hop, amin na yung baril. Amin na yung ano, air gun. Tinutok mo ba?
Hmm.
Ba't parang walang ano?
Naman. Ito.
Ba't parang di siya tinablan? Tinablan ah.
Hindi na. Tumaas yung bala.
Ha?
Tinamaan eh. Pero parang di siya gumalaw.
Di ba ito yung bala niya?
Parang di man lang siya tinayuan ng balahibo.
Bagay, shotgun to eh.
Dito ko tinutok eh.
Kapatid, nakita niyo yung itik. Oh, buhay na buhay. Tapos, ito yung bulalakaw. Oh. Hoy. Sige, galaw. Ayan na. Kita nyo, gumagalaw yung itik. Ayan.
Lakad.
Lalakad. Yon, mga kapatid. Kita nyo, buhay na buhay itik.